Lagay tayo ng pain mga pre. Tingnan natin kung makakahuli na naman tayo. Wala, maliliit talaga dito. Maliliit yung kumakain. Try natin. Yan. Pwede na yan. Tapos, tapon natin. Doon natin tatapon, oh. Yun. Galing. Tapos, hawakan natin dyan. Lagay natin dito, pre. Lagay natin dyan. Yan. Yun, oh, marami rin namimingwit, oh. Sana wag na umulan. Yun, oh, ang dami doon, oh. Nagsisilabasan na sila. Hmm. Walang kumakain. Ano ba yan? Walang kumakain. Hintay-hintay lang natin. Hintay, hintay lang. Hintay, hintayin lang natin. Yan, hintay-hintayin lang natin. Baka may kumagat.
Ang mga kadudo, ubos din.
Ha? Ubos din?
Ubos din ang ano.
Wala, wala.
Try ko dito.
Ubos na yung pain ko eh. Yun pre, oh. Ang daming ano. Ang daming tilapia dito. Pero ayaw kumagat. Ayaw kumagat <laughs> sa pain. Yun oh. Yun oh. Ang daming tilapia dito. Yun oh. Ang daming gumagalaw-galaw. So maliliit lang. Doon sana magandang spot sana yun doon sa dulo. Kaya lang masyadong ano na. Dadaan tayo sa mga damo. <laughs> Abang-abang lang tayo pre kung may mahuhuli tayo dito. No? So update ko kayo mamaya kung may mahuhuli ako. Try ko tong lure ko na to.
Ito, try ko kung may kakain dito. Sa lure natin na to.
Pero night fish yan, hulihin niyo.
<laughs> Try natin sa lure. Wala tayong bulate, ubos na. Yun. Tingnan natin lumubog. Tingnan natin kung may kakagat. Hagis ulit. Yun. Ang laki. Wala ang kumakain. Habulin nyo tong aking lure. Tingnan natin kung... Tingnan natin.
Ubus ang bulating malalaki.
Ubos.
Kandulong tilapia, hinahuli nga. Hinahuli nga kanduli, mukhang manlures naman. Dalawa pa.
<laughs> Tinapon mo na lang. Yung lure natin, artificial na na ano, na frog. Yun oh. Lumalangoy-langoy oh. Yun oh. Parang tunay oh.
Hmm.
<laughs> You know? Parang tunay oh.
Pangdalag yan. Ay, ay, mali, eh, ano pala yun.
Oo. Pandalag to, pandalag.
Dapat doon, meron doon kuya, oh, malaki.
Ay, pam, ano yan, pandalag na yan.
Oo.
Subukan niyo bato ni bato dyan, mamaya tirahin yan.
<laughs>
Saka dito, yung mga tabi-tabi oh.
Oo.
Dapat lagyan yung swivel para maganda, ano, yung ako pag gaganyan oh, eh. Swivel yung nilalagyan ko dulo eh.
Ah, swivel.
Oo, para kawit ako ng kawit.
Uy, hindi ko pa pala na ano. Ito yung sinasabi ni ano kanina na iangat mo na ng ganyan, oh.
Oh, hindi na ano.
Ayan. Oh. Tapos iba to.
Magaan yung ano.
Magaan nga. Bato lang natin na bato, baka matuwa yung dalag dyan mamaya.
Hmm. Nakalutang talaga eh.
<laughs>
Ilang grams lang kaya ho yan? Liit lang lang yan ah.
Maliit lang ay. Yeah.
So, ayun, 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 dalag.
Natakot yung dalag sa kanya. <laughs> Natakot yung dalag sa kanya. Ah. Sa kanya mukhang malaki tong...
Malaki pa to sa akin, ah.
<laughs> Malaki pa sa akin to ah.
Salabunin na kasi doon eh. Dapat pa paangat ang laki na. Pag ano no. Pag ganito yung kuya ko, paangat. Pag ano no.
Halika dito. Halika.
Nakatay lang kasi dumaan doon.
Makati no?
Oo, buti kaya yung, pwede ko nakalong, nakapantalon doon. Makatiwin, kung anong damo eh. Panlinis ho yan. Ganda pumesto dyan. Minahuli daw kanina ho doon. Ayun, ito yun. Minahuli naman oh. Parang namimingwit na naman.
Parang, oh, parang may nakukuha eh. Gilid-gilid lang tayo, pre. You know. Sige. Wala. <laughs> U- ubos lang.
Wala, wala pa. Wala din doon.
Ubos yung,
Ah. Hmm. Ayun nga, wala siguro. Hindi nagtataga yung mga huli. Eh, hindi magtataga yung mga niya. Wala na huli. Kulong na kasi huli eh. Kaya ang tilapia nandun eh.
yung lure natin, artificial na na ano, na frog. You know. Lumalangoy-langoy oh. You know.
Parang tunay oh.
Hmm.
<laughs> You know? Parang tunay oh.
Pangdalag yan. Ay, ay, mali, eh, ano pala yun.
Oo. Pandalag to, pandalag.
Dapat doon, meron doon kuya, oh, malaki.
Ay, pam, ano yan, pandalag na yan.
Oo.
Subukan niyo bato ni bato dyan, mamaya tirahin yan.
<laughs>
Saka dito, yung mga tabi-tabi oh.
Oo.
Dapat lagyan yung swivel para maganda, ano, yung ako pag gaganyan oh, eh. Swivel yung nilalagyan ko dulo eh.
Ah. Swivel.
Oo, para kawit ako ng kawit.
Uy, hindi ko pa pala na ano. Ito yung sinasabi ni ano kanina na iangat mo na ng ganyan oh.
Oh, hindi na ano.
Ayan. Oo. Tapos iba to.
Magaan yung ano.
Magaan nga. Bato lang natin na bato, baka matuwa yung dalag dyan mamaya.
Hmm. Nakalutang talaga eh.
<laughs>
Ilang grams lang kaya ho yan? Liit lang lang yan ah.
Maliit lang ay. Yun.
So, ayun, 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 dalag.
Natakot yung dalag sa kanya. <laughs> Natakot yung dalag sa kanya. Ah. Sa niya mukhang malaki tong
Malaki pa to sa akin, ah.
<laughs> malaki pa sa akin to ah.
Tinabunan niya kasi doon eh. Dapat pa paangat ang laki na. Pag ano mo. Pag ganito yung kuya ko, paangat. Pag ano mo.
Halika dito. Halika. Punta ka dito.
Nakatay lang kasi dumaan doon.
Makati no?
Oo, buti kaya yung, pwede ko nakalung, nakapantalon doon. Makati ko yung gawa ng damo eh. Panlinis ho yan. Ganda pumesto dyan. Minahuli daw kanina ho doon. Ayun ito yun. Mina, mina, naman oh. Parang namimingwit na naman.
Parang, oh, parang may nakukuha eh. Gilid-gilid lang tayo, pre. You know. Sige. Wala. <laughs> U- ubos lang.
Wala talaga. Ay, wala din doon.
Ubos yung
Oh. Hmm. Ayun mo, wala siguro. Hindi magtsatsaga yung mga yun. Eh, hindi magtsatsaga yung mga niya. Wala nahuhuli. Kulong na kasi yun eh. Kaya ang tilapia nandun eh. Hindi naman malalim eh.
yun, may nakamangka.
May nahuli ka na, boss?
Wala pa.
Wala pa?
Dalawang tayo. Yan ang ma- maraming nahuli, malaki. Saan? Tilapia. Wala kaya.
Ah, anong pain mo?
Yung ka lang sa ano, ano, lang tilapia.
Ah, anong hinuhuli mo ba? Anong isda?
Kandule.
Ah, kanduli.
Ah.
Ah, yun oh, kanduli yung kanyang hinuhuli oh, dito. <laughs> Ayos, ayos. Maganda, maganda. Galing ako doon sa Macbeth, walang kumakagat talaga. Inuubos lang yung pain. Doon sa, sa Macbeth.
Ano? Ah,
Inuubos lang yung pain.
tilapia.
Oh, tilapia naman. Maliliit na tilapia.
Dito daw maganda oh.
Diyan.
Sa bakod na yan.
Nakakatakot naman, baka mahulog tayo dyan. <laughs>
<laughs> Hanggang dito lang naman oh. <laughs>
Yun oh.
Subok lang ang subok. Subok lang ang subok, may mahuhuli rin.
<laughs>
Palipas oras. <laughs>
Oh.
Palipas oras lang, libang-libang.
Oo. Kahit doon ka lang sa bahay.
Yun nga.
Ha? Maraming kanduli talaga dyan.
Oh, kanduli talaga. Pero may nahuli ka ng kanduli dyan, boss.
Meron dito. Nung isang linggo, tatlo na huli ka, huli ko rito.
Malaki. Malalaki na talaga.
Bawi-bawi sa pulutan eh. <laughs> Pirito.
Marami dito yun.
<laughs>
Gagataan mo, oh. Sigurado.
Ay, kasi
Maganda, maganda. Yun, dito ko na lang tapusin yung vlog ko. Wala tayo nahuli mga pre. Zero tayo.